Puntahan natin si Father Bag. Talim si Father. <laughs> Oh, ayan si Pa. Oh. Ayan. Tanong mo na pa.
Peanut.
Ayan, magtatanim si Father ng peanut. Oh, ayan. Oh, primero, pigbugtakan mo ni Father na ano. Ah, tapiguhitan mo pa.
Ano yung madali ang pagkunyan?
Yan. Oh.
Ay, ba ang kana? Pagka hiwaltak na sa ganuning.
Ah. So, rin, so many <clears throat> peanuts. Ayan. Magtatanim si Father ng peanut. So, ayan siya, guys. Ayan, ayan, ayan. Paling ko pa, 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 pa. Tambo na yan pa.
Hmm.
Ayan na. Tambo na sa peanut ni pa.
Naparani ko sa primero digdi, oh.
May tanom na yan pa dati. Ayan si Father. Magtata.
Maray ka na pagtanong. Hmm.
Ah. Ayan guys. Magtatanim si Father. Tingnan nyo. Oh. Ayan. Oh. Oh, saro-saro.
Hmm.
Oh, di yung pa mismo ano. Oh, pigano kang bitis lang. Oh, yan oh. Pigsaro-saro ni Papa ng pagtanom.
Hindi nakadulot ilalim sa maray.
Ay, ibig sabihin pa, yan na sa may piguhitan mo, dyan mismo.
Hmm, tanos.
Nya bata sa mga alaga tayo ng mga chicken baga dakulon.
Hindi naman nagraw di.
Walay naman. Ayan si Father, oh, peanuts siyang pig ano niya pigtanom. Many, many iyan.
Kaya halo yung magang pagtanong sa ini.
Mm-mm. Dapat taraning sana.
Hmm, may distansyahan.
Hiri babawon baga pakatanong mo. Ah, dapat pala pig-arogan, tatambunan mo siya kang bites. Ay, dakulon. Mga pirang pedaso daw yan pa.
Mga sumabi ka ni mga five,
five thousand. Ayan, five thousand na ang tanim ni pang ano, uh, peanut, peanut. So, maura na pati. Sabagay, tamang-tama pang maura na de. Oh, siyang guys. Hmm. Mapagalon pala na pag... Mga ano rin yan pa maano, ma-harvest naman.
three months.
Three months. Halimbawa, ngunyan twenty-five, March twenty-five, April, May, June. June twenty-five, ma-harvest na kita. Kaya ning tanong mo. Ay, madali na. So, yan palan. After three months, papalan ining anon. Waiting kitang ano, three months. Ano ito, may bayong huto, oh, may bayong. Huto sa, ano, sa paderota na may bayong, may bayong. Ang bitis mo pala na ano niyan kang ano, mga gapo. Hindi ko na daw di Father. Busy siya, busy ang linya niya. Busy ang istasyon. Oh. Oh, kitang-kita pa ni Father, ano, kang mata niya, oh, konsenso, nalaganan. Pati,
Dapat haruharon pala ang kunyan.
o dapat, hilarom mo sa paka, ano mo, paka,
Guhit.
Pero baga nagtarok.
Oo, teka. Paglalagay tayo. Ito, ito ang ano ko, lalagyan ko ng cellphone. Teka nga, ito. Ito dito ko ilalagay yung cellphone ko. Tapos, dito, ilagay ko doon para makita nyo. Oh, ito, dadalhin ko yan dito ha guys. Dadalhin ko yan dito. Dito. Tapos, ayan din ha. Tapos, dito ilalagay ko na din yung cellphone. Ayan na. Ayan. Teka, hindi na kami nakita ni Father. Ayun. Ah, ayan. Teka nga. Teka, dito na lang. Teka nga. Dito na lang kaya. Ayan guys. Inaayos ko pa itong lalagyan namin ng cellphone. Ayan. Ayan. Ayo. Teka. Wala kaming lalagyan ng cellphone. Kaya dito ko na lang ilalagay. Teka nga, hindi pantay ito. Hindi pantay. Ayan. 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 Ayan.
Lekan sa kao.
Wala ko masama. Ayan na.
Dapat kan may kanya santa, may may santa mo.
Ha? O, di ba may duro? <laughs> Ayan.
Bakit naburan ko?
Hindi, di ba man ito naman? Wala pa man.
Hindi ko ma.
Nag-uran, run, run. Ayan. Nag-rain, rain baga digdi. Hmm. Tagal pa pati ini matapos. Ayan. Nahihiro pa ano sila gano'n kan cellphone. Bago pantay pa ano. Hindi na lang kaya. Dito. Ayan, dyan na lang.
Magkano yung naging isa? Hindi magkano ini pa lang.
Dito ba saan ang kunyan, an?
<laughs> Buti ka naman ako. Buti sa camera. Nahiling ka duman. <laughs> Teka nga. Hinano to si Father. Teka nga guys. Ayan. Ang hirap pag daing ano. Daing ano ka ng cellphone. Ayan.
Hmm, yan. Yung pa ako, dapat mura, mura lang ako.
Halo yung pa ini matapos. Nakulong pa yan. Oh. Pa, hanggang naman pa sa dulo pa. Iyo pa yan?
Itong sundan dumang
Ay, hanggang duman pa lang sa dulo pa yan sa tanuman ni pa. Kadakol pa. Hmm. Halo yung pa pala ini.
hindi nga natapos ng mag
Bigla gana ni paki araw kan sinyal. Hmm, taning wag kunyan. Oh, so yun lang guys. Update ko na lang kayo pag nag ano pag nag ano na nag-harvest na kami kaining many many peanuts. Yun na siya guys. Bye bye. Kaway kaway ka na pa pa pa. Kaway kaway ka. Kaway kaway ka ano ano. <laughs> Ah, Nahiling ka. <laughs>